Ayan, mag-a-apply na tayo ng ano, ng pampakintab. Okay na, nalinis ko na sa kanina, mga basahan. So, yung pampakintab naman, hindi ko na napakita yung brand ha, kasi bawal po. Ayan. Importante po ito, no, na ginagamit natin pampa linis, uh, pampakintab ng motor. Ito, sa kabila tayo. Dito ko saglit, dito tayo magsimula, ha. Ayan. Ayan, dapat po laging maganda ang ating motor kahit luma siya. Di ba? Apply na natin siya ng ano, ng uh, ng pampakintab. Ayan. Kapag dapat po ganyan ang gawin natin sa mga ano, sa mga motor natin, na lagi natin nililinis to, ha. Kahit na once in a week o depende kasi minsan umuulan. Yan. Kapag uh, tulad sa akin, pag umuulan, so hindi ko muna siya nililinis kasi nga sayang din eh. Di ba? Naglinis ka tapos umulan, di wala rin siya, di ba? Narurumihan din siya. So kailangan talaga nito ay mainit, no? Yun na, makitab na siya. Makitab na si ano, si Mafi. Sa di pa nakakaalam, ito po si Mafi, ha. So parang kapares na pangalan ko rin yan sa aking page. Yun, kintab na. Kintab na siya mga guys. Yan. Dapat ganyan po gawin natin sa ating mga motor. O, di ba? Kintab na siya, oh. Ito kasi pula kasi ito, pag ito natamaan ng araw, makintab po talaga siya. As in, napakakintab. Ayan, oh. Kintab na siya, oh. Yan na. O, di ba? Ayan. Importante talaga yung motor natin makintab. Saka lagi malinis talaga yan. So mga guys, ayan po, no. Okay, tapos na po yung unahan. Ayan. Nagsimula kasi ako sa unahan eh. Ayan. So, dito tayo ngayon sa ay, sa Tayo ngayon sa may ano, sa may banda sa taas. Ito. Hindi makita. Dali lang ha. Yun. Ganyan na, di ba? Oo. Dapat lagi malinis. Hindi yung porke may motor tayo di natin linisin. Huwag po yun. Pangit po yun, ha. Importante po talaga natin linis natin ating motor. Para kahit luma siya, at least makintab siya. Di ba? Ayun. Thank you, thank you for watching.